Elektra Adventure, isang babaeng may misyon sa buhay, ang pigilin ang mga bandido. Kaya samahan natin mga lods.
Ha?
Ay, tama idol na no.
Ha?
Ano?
May mga palatandaan doon. Ha? May mga palatandaan na dito sila galing. Oh. Wala nga yapak ng pao. Ito yung saging dulo. Ha? Dol? Kanina. Dito ako kanina doon, dito doon doon ako sa baba. Dito sila. Dito kanina dito. Dito dito. Kampo talaga no? Kampo. May mga damit pa dito.
Ah, wala namang tao.
Ha?
Hindi natin naabutan.
Hindi naabutan to.
Sayang, hindi natin naabutan yung ano.
Kaya baka yung mga gamit nandito na nandito mga mga bandido. Hindi namin naabutan.
Sayang dito po kung hindi namin naabutan yung mga tao dito sa may payag.
Comment niyo po ang kung ano nangyari dito. Kasi hindi namin alam. Yun talaga. Kung anong oras na dito sila magpunta kasi sa amin. Para malaman namin kung ano nangyari. Hindi kami namin dito.
Dito po yung ano, yung kampo nila. Pero hindi namin maabutan mga lods, no? Kaya hindi po namin na ano kung saan nila dinala sa 34.
Ay,
Ha?
Hmm?
nilipat nila ba?
Kani, tara.
Hintay doon.
Oh.
Ano na ilang daan dito? Siguro? Ha? Sabi lipat nila ito. Hintay tayo dito. Hintay natin sila dito.
Hmm?
Oh, ang lipatan nila ba? Kampo na dito.
Kampo ko na ni.
May mga palatandaan dito ba? Ha? Ano yung mga doktor dito ba? Ano ba na? Ano kay
Sigma, kuwanan pa ta sa mga tauhan na ying.
Patay.
Balik ta, balik ta, balik ta.
Hindi na ito dito dito. Nilipat na nila. Hintay doon tol.
Ha?
Sundan natin sila.
Tara, ha. Una.
Ano siya? Punta doon sa taas. Dito, ha? Sa taas mo. Ito yung gagawin natin. Saan yung daan dito? Dito, may daan dito. Ha?
Shoot na ko.
Dito kayo dumaan, dito ko. Sige, sige.
Sige.
Ha?
Oh, sige, Dol.
Dul, ingat ka dul. Makita tayo.
Mag-ingat ka, Dol.
Makita tayo. So, yung sinabi ko sa inyo ba? Oh, sige. Ha? Oh.
Oo.
Kahit anong mangyari, basta maghintay ako sa inyo doon. Sige, sige dul.
Sige, sige, Dol.
Ha?
Oo.
Sige muna kayo.
Sige.
Awag kayo ha, pag kita 44 ha.
Oh, sige, Dol. Ikaw na, ikaw na. Sa ngayon po, naghiwalay po kami ni SG, no? Kasi sabi niya, kahit anong mangyari po, kahit anong mangyari, basta makita kami doon sa ano, sinabi niya na doon kami magkikita, mga lods, no? Kaya dito kami sa kabila dumaan. Paano ka, Dul?
Hila ko maglingaw ko sa mga god.
Ay, talaga?
Oh. Hila ko ba? Ang matar buhod ay kung mingaw ko sa mga. Buhod ay kadalo kung mingaw ko sa mga.
<coughs> Pati yung lalamunan ko. <coughs>
Ano si Idol Bigla. Sinabi ko sa kanya na umisip ko. So, mga idol.
Sa ngayon po dito.
Tanggalin natin yung payong siguro kasi wala namang ulan. Okay.
Kasi mga lods, wala na yung ulan. Tinanggal na namin itong ano, payong na maliit. Ito po mga lods, laking tulong sa pag-explore namin katulad ng ulan. Yung CP namin na protektahan ito. Kaya malaking tulong ito. Sa'yo idol, tanggalin mo yan. Tanggalin mo para kahit na papano sa takbuhan ba. Sa'yo, tanggalin mo yan. Oh.
Tanggalin ko.
Tanggalin mo. Ako magtanggal. Sige. Tatanggal niya ito mga lods. Inutusan tayo ni
Kasi mahigpit yung pagkalagay.
pagkalagay. Wala yan, walang mahigpit-mahigpit dyan. Basta ikaw idol na magputos sa akin.
Yan.
Yan, oh.
Salamat, Dol.
Mabuti idol at walang nangyari sa'yo kanina kapag explore na niyo ni SD kasi wala ako.
O kasi yung umpisa, may nakalaban ako doon, may kita ako, pero naano ko pag ano na nakatingin lang si ano, nakita na ni SG na ako pala, ayun, nilapitan niya ako.
Sa pagkikita niya.
Kaya masaya po ako na nakita ko na si Idol SG, no.
Oh.
Tara, patuloy po tayo, Idol.
Sige tayo.
Tara. Kasi si Idol natin yung si SG is nandun sa ano, sa kabila dumaan para daw maano namin makita agad ni si SG. Ay, si 44 pala. Yung ano, sabi niya, magkita kahit daw anong mangyari. Basta doon kami magkita sa, sabi niya na itatawag lang daw niya yung location kung saan kami magtagpo-tagpo lahat.
Sa ngayon po, no, mga lods, no, naghiwalay-hiwalay po kami ni SG. Kasi sabi niya, doon daw kami dumaan ni Edwin. Kasi para madali naming mahanap si 44. Kaya yan mga lods, no. Sana po makita na po namin si 44 kasi yung mga nag-comment po, no, kasi iba-iba yung mga nagmi-message, no, nagmamensahe kung saan si 44 banda. Pero kanina lang sinundan daw ni yung mga tauhan ni Aying, sinundan ni Edwin, no. Pero nakikita namin doon, hindi namin inabutan sa may kampo si 44. Kasi po daw nahahalata si Edwin na parang nahalata daw sa mga tauhan ni Aying, kaya ano siya, bumalik sa daanan niya kasi baka matunton kami ni Aying sa ano, sa ibang daan. Tara, Dul.
Ha?
Tara. Ano inisip mo, Dul?
Inisip ko kung tayo ba? Paano tayo dito? Hindi tayo nakababa. Last sabi na sinabi ko sa mga viewers last ng video natin, bababa tayo, di ba? Pero ito pa tayo, hindi tayo nakababa.
Baka pag maano, makababa tayo pag
Maligtas na sa 44.
maligtas na si 44 tapos or si SJ muna yung ano, yung sinabi niya magkita-kita kahit anong mangyari, magkita tayo doon.
Kailan kaya maligtas, eh?
Baka sabihan tayo ni SJ na bababa tayo, kukuha tayo ng pagkain.
So,
So, paano to? Tara.
sige, ligtas na. Dandahan lang.
Ano eh? Bakit kaya pinalipat-lipat ni Aying si 44? Ilipat-lipat yung lagayan para hindi namin matunton. Dito po kasi may maraming ano, mga bakas ng mga paa. Dito sa may sapa. Baka sa may sapa nila ni dinaan si 44. Ito talaga si ano, si Edwin.
Ano kayang tininang niyan sa ano? Yung mga apak siguro ng